Hello, Ella Quimno.
Hello, Kuya Sam. Thank you po, Kuya.
Eh baka bukas, wala na, balik to normal. <laughs> Sabi ko kahapon, bukas itutuloy ko pa rin yung tagpa 500 to 2,000, di ba?
<laughs>
Oo.
Nabasa ko kaagad yung post mo, Kuya. Sabi ko, ala, oh, meron na ulit yung FB kaya nag-avail po ulit ako pagka-post mo po. After 1 hour. Yun.
Okay, taga saan si Ella?
Taga Quezon Province. Thank you po, Kuya.
Quezon Province. Ano naman yung bibilihin mo sa panalo mo?
Bibili ko po kuya ng grocery.
Wow.
Bibili ko ng gatas ng baby ko tsaka sa nanay ko.
Ayun. Bakit kasama mo ba yung nanay mo diyan?
Tsaka, opo, kuya. Nakikitira po ako sa nanay.
Ah, pati yung asawa mo, diyan kayo?
<chuckles> Opo. Wala po kasing ibang kasama yung nanay ko.
Oh. Oh, wala ka bang tatay?
Wala na po, kuya. Umalis na.
Ah, oh, ganun ba?
<laughs> Akyat na sa taas. <laughs> Opo.
Oh, eh, ganun talaga. Doon naman tayo talaga mapunta lahat eh.
Opo.
Kaya habang malakas-lakas pa, nakakapaglakad, lilipad-lipad ka muna. <laughs> Enjoy life.
<laughs> Opo, kuya.
Mm. Ayan, congratulations sa'yo, Ella.
<laughs> Thank you, kuya.
At mag-PM ka na lang to claim your prize.
Thank you po.
Baka gusto mong i-shout out yung mga fans mo dyan.
Salamat, Kuya Sam. Hello, mga ka-TS dyan. Mamaya may ano tayo dyan. <chuckles> Kita-kita. <laughs>
Wow! Talaga naman, share the blessings talaga. Okay, Ella.
Kuya. <chuckles> Thank you po.
Okay, bye-bye.